Morning, mga Kaluds Idol. Mag-ano tayo, mga Kaluds Idol, ng lupa para ilagay sa may gulong. Sasabugan ng mga seedling buto, mga Kaluds Idol. Ayan, mga Kaluds Idol. Okay, mga Kaluds Idol. Ayan. What's up? Ayan, mga Kaluds Idol, samahan niyo ako sa aking gagawin. Magsipag lang tayo kahit araw ng linggo. Gawa pa rin tayo, mga Kaluds Idol. Ayan, mga Kaluds Idol. Ayan. Ayan, mga Kaluds Idol, dito ko ilalagay, mga Kaluds Idol. Ayan. Ayan, hanggang dito na, mga Kaluds Idol. Bye-bye.